Magandang gabi, pambungad sa ating newscast. Naging mainit ang deliberasyon para sa pondo ng Department of Agriculture sa Kamara dahil lumalabas na tila hindi pa raw napag-uusapan ng ahensya kasama ang Pangulo ang tungkol sa pangako nitong 20 pesos na kada kilo ng bigas. Samantala, ilang progresibong grupo naman ang nangalampag na magtalaga na ng permanenteng Agri-Chief. May balitang A2Z si Kim Salinas.
Tutukan nilang paunlarin ang ating agrikultura.
Nagprotesta sa labas ng Batasang Pambansa ang ilang agri-groups kasabay ng pagsisimula ngayong araw ng deliberasyon ukol sa budget ng Kagawaran ng Agrikultura. Panawagan ng mga grupo sa pamahalaan na magtalaga na ng full-time agriculture secretary. Hindi raw kasi sila kontento sa pagiging agri-chief ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Hindi niya po talaga natututukan, kaya nga ang epekto ay tumaas na sa hanggang 50 pesos ang bawat kilo ng bigas. Malayo po yan sa pangako niyang 20 pesos per kilo ng bigas.
Hinaing pa nila, napakalaki ng budget sa confidential funds at ang gastos ng foreign trip ng Pangulo habang napag-iwanan ang pondo para sa usapin ng pagkain ng bawat Pilipino.
Nasa 30 billion lang ang National Rice Program, samantalang ang Build Better More na infrastructure program ay merong pondong 1.2 trillion.
Huwag iasa sa importasyon ang ating pangangailangan sa pagkain. Kayang-kayang likhain ng mga magsasaka ang ating pangunahing pagkain dito sa ating bansa. Pero hindi ito ginagawa ng gobyerno.
Hot topic naman sa loob ng Kamara ang campaign promise ni PBBM na mapababa ang presyo ng bigas sa 20 pesos per kilo. Sa ngayon kasi, naglalaro na ito sa mahigit 50 pesos sa merkado. Pero lumalabas tila wala yata ito sa plano ng DA.
Ang tanong ko ho, kung kasama sa plano. Kung hindi kasama sa plano, ba't hindi natin sabihin ngayon na hindi kasama sa plano?
As the President has also said, that is our aspiration, Mr. Chair.
Ang aspiration, ang tanong ko kung kasama sa plano. Aspiration, kahit kami mag-aspire ako ng 15 pesos kung gusto ko. Pero ang tanong ko, dahil campaign promise ito, nakasama doon sa roadmap.
To be honest, we never discuss about those things that you are asking, Mr. Chair, with the President. Reduction, that is included, but not the 20 pesos.
Kalaunan, inamin rin ng DA na mahirap matupad sa ngayon ang pangakong 20 pesos na bigas pero target nila ang 27 to 30 pesos kada kilo sa 2028.
Within the next 2 years, posible ba yung 20 pesos na kilo ng bigas?
Feasible ba daw yung 20 pesos?
Next 2 years po?
Next 2 years.
Baka mahirap po.
Sa panukalang 2024 budget ng pamahalaang Marcos Jr., aabot sa 167.5 billion pesos ang nakalaan para sa Department of Agriculture, mas mataas ng 6% kumpara ngayong taon. Para sa Balitang A2Z, Kim Salinas.